Mamaya, Mocha, mainit pa yung pagkain mo, anak ko. Mainit-init pa, oh. Mainit-init pa. Mainit pa tong pagkain mo. Pagkain niya, guys, gulay. Ano siya? May tawag dito, kamote. O, hindi, carrot, tsaka ano yun, bulaklak ng ano, ng kalabasa. Tsaka may konting sitaw. Yan, hindi na siya makapag-antay. Mainit-init pa, anak ko. Mamaya. When? Mamaya, anak ko. Mainit-init pa. Mainit pa. Ano na. Ayan, oh, gusto na niyang kumain, guys. Naku, naku, naku. Ayan, ayan, ayan. Tingnan mo, tingnan mo. Wala na, wala na yung ano ko, oh. Mamaya, mainit pa. Aray, nangangagat na siya. Wait lang po. Ayan, ayan. Hindi na makapag-antay. Okay, wait, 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 wait. Wait! Magmukbang na yung bebe ko? Yes! Magmukbang na, magmukbang na siya? Yes! Hindi ka na makapag-antay. Hindi na. Upo ka na dito. Upo. Upo ka na dito, ah. Magmukbang ka na, ha? Yes, Mama! Yes, Mama! Kain na. Wow! Sarap-sarap ng ano, kain niya. Sige na, kain na. Oh, ito yung ano, sitaw. Oh. Ba, nagmumukbang na naman tong batang to. Galing-galing kumain. Galing-galing kumain na. Gustong-gusto yung gulay, ah.
Oh, sabaw. Sabaw. Yan. Apakagaling. Good girl. Ito yung carrots, guys. Oh. Oh, ayan. Kainin mo na na. Naku, galing kumain ng baby ko, ah. Kain. Galing-galing, ah. Ito yung puro gulay, guys. Gustong gusto niya ng gulay. <clears throat> Yan. Buti na lang hindi siya mahirap pakainin. Pero ayaw na niya yung ano niya, yung pagkain nilang ano, dog food. Ayaw na niya. Mas gusto niya tong mga to. After this, maglakad tayo ha. Lakad-lakad mamaya. Sumasabay naman tong mga lamok. Diyos ko. Oh. Ito na oh. Ito na oh, anak ko. Yan. Oh. Aba, upo ka ah. Tumayo na, tumayo na. Sarap ng kain ah. Ubusin mo lahat ha. Sarap? Masarap? Oh, ito. Wow! Sarap, sarap! Yum, yum, yum! Oh, grabe itong mga lamok kumagat. Oh. Ito, oh, to.
Galing niyang kumain ah. Oh, ito oh. Ang galing. Ang galing talaga ng bebe ko. Galing ni Mocha ah. Galing kumain oh. Oh. Ito pa oh. Oh. Gusto mo pala ng ano, ng sitaw? Long bean. Layo mo na, anak ko. Naupo na siya. Kanina nakatayo. Oh. Ubusin mo, anak. Ubusin mo tong pagkain mo, konti na lang. Ang dami kanina to ah. Wow! Galing! Galing ni Mocha. Oh! Ito na si Mocha. Galing-galing kumain. Yay!
So, ayan guys, tapos na ako. Tapos na akong kumain. Ayan. Thank you for watching, guys. See you sa next video. Ayan na, magbabay ka na ah. Bye-bye!